Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Mariing kinondena ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang smuggling at hoarding ng bigas sa bansa na aniyay lubhang nagpapahirap sa mga Pilipino. Kaugnay nito, tiniyak ng Pangulo na mahigpit na tututukan ng pamahalaan ang pagtugis sa mga nasa likod ng naturang krimen, lalo pat ito anya ang nagpapamahal sa presyo ng bigas sa merkado. Binigyang diin naman ni Pangulong Marcos ang mga solusyon ng gobyerno gaya na lang ng pagpaparami ng Kadiwa stores at mga programang modernisasyon para sa pagsasaka. Samantala, pinangunahan ng punong ehekutibo ang pamamahagi ng 1,000 sako ng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa Maynila. Kabilang ito sa 42 milyong pisong halaga ng smuggled na bigas na nasabat ng Bureau of Customs sa Zamboanga City.
Sa bagong Pilipinas, bawal ang smuggler, bawal ang hoarder, at bawal din ang mga mapang-abuso na mapagsamantala sa ating bayan. Asahan po ninyo na hindi kami titigil sa patuloy na pagbuwag sa mga smuggler at hoarder na nagpapahirap sa taong bayan. Alam ko pong magiging mahirap ang labang ito dahil matagal na silang namamayapag sa kalakaran. Ngunit desidido po ako na ang buong puwersa ng pamahalaan na matigil na ang mga ilegal na operasyong ito.
Naging matagumpay ang unang araw ng pilot run ng Matatag K-10 curriculum ayon sa Department of Education. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, positibong tinanggap ng mga guro at mag-aaral ang bagong curriculum. Aniya na paghandaang mabuti ng mga guro ang pagpapatupad sa curriculum kasunod ng maagang capacity building at orientation sessions. Samantala, inaayos naman ngayon ang class program sa ilang paaralan para sa angkop na setup sa iba't ibang learning areas. Sa huli, tiniyak ni Poa na makatutulong ang pilot implementation para tukuyin ang mga dapat pang ayusin bago ang phased implementation nito sa bansa simula sa school year 2024 to 2025. Isinagawa ang pilot implementation ng Matatag curriculum sa 35 eskwelahan sa Cordillera Region, Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Visayas, Soccsksargen at Caraga. Aprobado na sa Kamara ang panukalang reporma para sa pensyon ng Military at Uniformed Personnel o MUP. Sa botong 272 na pabor, 4 na tutol at isang abstention, lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang naturang panukala. Ayon kay House Speaker at Principal Author Martin Romualdez, magtatakda ito ng 3% dagdag sa taunang sahod ng mga MUP sa unang 10 taon mula sa pagpapatupad ng batas. Magiging patunay din niya ng matatag na ekonomiya at matibay na seguridad ng bansa ang pamimigay ng buwanang pensyon at benepisyo sa mga uniformed personnel.
Sa ilalim ng panukalang batas, magkakaroon ng tig-isang trust fund ang Armed Forces of the Philippines at mga nasa uniformed services. Kapwa sa ilalim sa pangangasiwa ng Department of Finance at Government Service Insurance System ang naturang pondo. Umakyat na sa 29 ang kumpirmadong bilang ng mga Pilipinong nasawi kasunod ng wildfire sa Maui Island sa Hawaii noong nakaraang buwan. Sa huling tala ng mga otoridad, 10 Pilipino pa ang nadagdag sa death toll. Kabilang na rito ang 7 individual na natrap sa isang sasakyan sa kasagsagan ng wildfire. Miyembro nila ng pamilya Quijano ang naturang mga biktima na mula pa sa Ilocos. Bukod sa kanila, dalawang biktima pa mula sa pamilyang Recolizado ang nakumpirmang patay, partikular na ang 51 anyos na si Maria Victoria at ang 11 anyos na si Justin. Dumagdag din sa death toll ang 81 anyos na si Reveling Tombok mula sa Pangasinan. Sa ngayon, nasa 77 individual na ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa wildfire. Niyanig ng magnitude 6 na lindol ang Sarangani sa Davao Occidental pasado alas 9 kaninang umaga. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, namataan ang sentro ng lindol sa Balut Island sa Sarangani na may lalim na 155 kilometers. Wala pang naitalang pinsala sa lugar pero nagbabala na ang PHIVOLCS sa posibleng aftershocks. Naramdaman ang intensity 4 sa bayan ng Glan sa Sarangani habang intensity 1 sa General Santos City sa South Cotabato. Naitala naman ang instrumental intensity sa Malungon at Alabel sa Sarangani at iba pang bahagi ng Davao de Oro, Davao Occidental at South Cotabato. Sa hiwalay na abiso, tiniyak ng PHIVOLCS na walang banta ng tsunami sa bansa mula sa naturang lindol. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.